Ulan gihapon, guys, pero hindi na masyado ulan, di na gaano. Oo, suspended sa klase. Why klase?
Parang ang tayo.
Oh. Uwan gihapon, tapos ang hangin ano lang, magkabugso-bugso. So kadaghang silhigon, ayan oh, gikan sa ahong tambis ang mga dahon nga laya. Ayan oh, guys. Sus, nangatumba ang ahong okra. Nangatumba ang ahong okra. So makulimlim ang kalangitan dahil sa bagyo nga Kristine, guys. Ayan oh. Ulan gahapon, ulan ulan. Ayun. So, happy, thank you for watching. Bagyo sa aming probinsya.